Hi, hello, what's up, what's up everyone? It's me, muling nagbabalik, Lincoln Nacerio, aka Trendlings, at welcome back to my channel. Yeah, again, bago ko magsimula, I just wanna say thank you so much do sa mga nakapag-purchase na sa akin, sa mga nagtiwala sa akin, sa mga bumili ng mga Lucky Charm ko, lalong-lalo na ang mga Piyao bracelet, at available na po lahat yan sa aking FB page. Ang nag-iisang online store ko po, just type Cosmic Gemstones. Kung ano po yung YouTube profile name ko, Cosmic Gemstones, ganun din po yung profile name ko sa aking FB page. Maging sa aking profile picture po, ganun din po yung aking profile picture. Same na same lamang po, Cosmic Gemstones. Okay, so without further ado, let's start our topic for today. So itong video na to, i-upload ko to sa aking FB page at i-upload ko rin po ito sa aking YouTube channel. Okay, so ngayon, usapang anti-evil eye at pinaghalong piyaw. Okay, so ngayon, i-discuss ko po sa inyo ito and then at the same time, i-flex ko na rin po sa inyo to, ipapakilala ko na rin po yung pinaka-rare, one of the most rare or pinaka-bibihirang design po. Kasi pinasadya ko pa itong mga design na to. Okay? Pinasadya ko pa itong mga design na to and then ito po yung magiging topic natin ngayon. And this is a high quality na anti-evil eye. Number one, pinagmamalaki ko to, number one, kasi high quality siya. Imported from Hong Kong. Kasi meron po akong anti-evil eye na medyo mumurahin lang yung made in China. But this, itong i-feature ko po sa inyo, this is totally made in Hong Kong. Pangalawa, gawa po siya sa glazed stone. Hindi po siya gawa sa plastic. Gawa po yan lahat sa glazed stone, okay? And then pangatlo, as I've said earlier, ito po yung mga kakaiba kong anti-evil eye na wala kayong mahahanap sa ibang store, okay? Mga kakaibang design po ito ng mga anti-evil eye kasi kaya ko to ginawa ng video, mostly kasi sa mga bestseller na items ko, number 1, Piyao bracelet, number 2, anti-evil eye, number 3, sutra ring, tsaka sutra bangle. Okay? So, ito po yung topic natin ngayon, anti-evil eye. Ano ba yung mga nababagay sa inyong design? I-discuss po natin yan kung ano ba yung mga suitable na anti-evil eye design na para sa inyo. Okay? Again, uulitin ko, high quality po ito. Hindi po ito pucho-pucho. At bibihira lang po yung mga ganitong design. So, expect the price. It's kinda quite expensive. Okay? Pero regarding sa price, hindi naman siya sobrang mahal. Mag-PM na lamang po kayo. <laughs> Kung gusto nyo po mag-inquire, magbumili, mag-PM na lang po kayo sa aking FB page sa Cosmic Gemstones. Okay? So, iisa-isahin po natin kung ano ba ang mga nababagay sa inyo. But isa-summarize ko muna, lagi ko itong inuulit. Ano nga ba ang anti-evil eye? Okay? Ano nga ba ang Piyao? Ang anti-evil eye po, ito po ay pangontra sa mga toxic people, sa mga toxic na tao, sa mga taong mapanira, sa mga taong chismosa, sa mga taong inggitera, sa mga taong backstabber, okay? Protection din po ito sa mga negative energy, sa mga negative elemento, mga negative elements na hindi natin nakikita. Particularly mga bad spirits, yung mga maligno, at pwede rin po ito sa mga barang, sa kulam, sa mga nauusog. Okay? Pwedeng-pwede po yan. Kung kayo po ay feeling nyo may mga galit sa inyo, may mga naninira sa inyo, may gusto nyo ng protection, makaiwas kayo sa gulo, makaiwas kayo sa skandalo, sa mga issue na yan, sa mga taong nanghihila pababa, sa mga taong plastic, walang ginawa kundi kalkalin ang buhay nyo, siraan ang buhay nyo, mag-anti-evil eye po kayo. Okay? So ngayon, ano ba yung nababagay sa inyo na anti-evil eye? So ito, dito na tayo magkakatalo-talo. Okay? I-discuss ko sa inyo kung ano ba yung nababagay sa inyong design dito. Again, this is a rare design. Bibihira kasi pinasadya ko po ito para i-market po siya. Okay? Para wala akong katulad, ika nga. Kung meron man akong katulad dito, iilang seller lang yan. Pero I doubt it na meron. Okay? And this is all original stone, authentic glazed stone. Okay? So, isa-isahin po natin. Ito po yung anti-evil eye na multicolor na glazed stone. Okay? Multicolor with golden rings. Okay? Ito naman po, yung original na blue. Kasi ang anti-evil eye, di ba maraming kulay? Pero yung blue talaga yung pinaka-original version. Yung pinaka-original version design niya with Piyao and then golden rings. Ito naman, multiple color, pero may Piyao. Ito walang Piyao. Okay? Ito naman, multiple color na anti-evil eye with Himalayan clear quartz stone. Okay? And then ito naman po yung deep blue sapphire with tri anti-evil eye glazed stone. Okay? So ngayon, isa-isahin na po natin ano ba yung nababagay sa inyo dito. Kung kayo po kung sakaling nakapag-desisyon po kayo na gusto nyong bumili, okay? By the way, ayan po yung suot ko, yung may Piyao. Ito po yung suot ko ngayon. Okay? At sa kaliwa naman po, sa kanan, kaliwa kanan, ito naman po. Okay? Okay, isa-isahin na po natin. Kung kayo po ay yung taong tipong negosyante, may online business kayo, online business pa yan kahit may physical store, basta any kind of business at naghahabol kayo ng benta, Naghahabol kayo ng high income, high sales, more customer, ang pinaka maire-recommend ko po sa inyo ay ang Anti-Evil Eye na may Piyao. Yan po. Okay? Dual benefits po ito. Dual benefits. Ang Piyao po is nagka-capture ng positive energy, lalong-lalo na sa usaping pera, usaping bentahan. Okay? Nag-a-attract po ito ng good fortune, okay? Ng good luck, more wealth, more sales, etc., etc. Okay? Basta may kinalaman sa kaperahan, may kinalaman sa sales, ito po yung maire-recommend ko sa inyo. Kung kayo po ay mga broker, mga real estate agent, nagbebenta ng mga sasakyan, basta yung mga naghahabol ng benta, yung kailangan makarami akong benta, I really do suggest na itong dalawa na maire-recommend ko po sa inyo. Yung Anti-Evil Eye with Piyao po. Okay? So ngayon, kung kayo naman po yung tipong mas prior nyo po yung good health, yung makaiwas sa sakit, sakitin kayo, ayaw nyo lapitan ng sakit, gusto nyo lagi kayong healthy, ito po yung maire-recommend ko po sa inyo, ang Anti-Evil Eye with Himalayan Clear Quartz Stone. Okay, ayan po. Okay, ngayon kung gusto nyo naman po ng parang yung anti-stress, anti-depression, anti-anxiety, ano pa ba? Gusto nyo ng peace of mind, harmony, tranquility, okay? Ito po yung maire-recommend ko sa inyo. Ang Deep Blue Sapphire with Tri Anti-Evil Eye. Okay? Yan po yung maire-recommend ko sa inyo. Pero kung kayo naman po ay yung mga parang tamang ano lang, yung tamang estudyante lang, tamang tao lang, wala naman kayo hinahabol na benta, at parang okay lang sa inyo, medyo okay naman yung health ninyo, ito po, yung regular na aking multicolor. Okay? Kung kayo po ay college student, nag-aaral, pwede po ito sa inyo. Or yung mga normal na tao lang, okay? Halimbawa, healthy naman kayo, o gusto niyo yung parang regular lang na anti-evil eye, ito po. Yung maire-recommend ko sa inyo, yung multicolor. Okay? Ito yung parang pinaka-basic, ika nga. Pinaka-basic. Okay? So, yun po ang parang pinagkakaiba nito. Yung suot ko po, kasi gusto ko po ng good health. Ayoko nang nilalapitan ako ng sakit. Siyempre, may anti-evil eye, pangontra sa mga taong naiinggit sa akin, pangontra sa mga taong chismosa, sa mga plastic, sa mga taong mapanira, sa mga taong backstabber, mga chismosa, walang magawa kung hindi halungkatin ang buhay ko. Ayan po. At then, at the same time, nagdinegosyo din po ako ng mga Lucky Charm. So, ang pinili ko pong laging suot ay itong Anti-Evil Eye Multicolor with Piyao. Okay, kasi nga negosyante rin ako, nagbebenta rin ako ng mga Lucky Charm. So, kailangan ko rin po ng more sales. Kaya ito po yung napili ko po sa inyo. Okay? So, nasa sa inyo na po yon kung ano po ba yung priority ninyo.
So, parang ito, dual combination po ito. Anti-evil eye with Piyao. Anti-evil eye again with Piyao. And then, anti-evil eye with Himalayan for good health. Ito naman po for emotional to eh. Pangkalooban to yung sa loob, yung mga emotional stress, mga tranquility, happiness, okay, mga harmony, peace of mind, and then at the same time, may anti-evil eye siya. Itong Deep Blue Sapphire ang maire-recommend ko sa inyo. Okay, kung estudyante rin kayo, pwede rin naman po kayo dito. Okay, kung stress po kayo sa trabaho, kung kayo po ay mga empleyado, okay, mga empleyado, pwede po ito sa inyo. Anti-stress, anti-anxiety, okay, harmony, happiness, magandang pagsasama, ito po. Okay, pwede rin naman po ito sa inyo. Yung mga naging empleyado, pwede rin po ito. So, kung may mga naiinggit sa inyo, mga sinisiraan kayo mga katrabaho nyo, okay, pwede rin naman po ito. Eh, pwede rin naman po ito kung gusto niyo po ng good health. Pero sa mga negosyante talaga, yung mga nagbebenta ng mga businessman, yung mga broker, ano yun? Real estate broker, yung mga nagtitinda ng kotse, yung mga naghahabol ng benta, ito yung maire-recommend ko sa inyo. Okay, yan po. Okay, sana po naging malinaw po itong video na to. Again, ito po yung mga pinasadya kong anti-evil eye na bracelet. Para mahirap po siya kopyahin. Wala pong ibang seller na pwedeng kumopya po sa akin. Kaya pinasadya ko po ito sa aking supplier. At ako'y talagang nagpapasalamat. All the way from Hong Kong, yung supplier ko. Thank you so much. At pinagbibigyan niyo po yung mga request ko. So lahat po ito, available na po ito. Okay? Again, uulitin ko, ito po ay imported from Hong Kong at mabibigat po yung stone nito, kaya medyo may kamahalan po ito. For further information, inquiries regarding po sa price, na mag-PM na lamang po kayo sa aking FB page, ang Cosmic Gemstones po, available na po ito. And then sa mga sizes, I have available sizes, 15 cm up to 20 cm. Okay? May iba 21, may iba dito umabot pa ng 21 cm. Ito po yung pinaka-latest design ko ngayon. Ito po. Ito po yung pinaka-latest. Ito, mga luma na to. Mga medyo lumang design na to. Ito yung pinakabago ko. Kakapost ko lang po nito. Napakaganda, napakaganda po nito. Sabi ng supplier ko, isa daw po ito sa mga pinaka-bestseller daw nila sa Hong Kong nung nagbebenta sila. So it's really up to you na po kung ano po yung variant ang gusto ninyo. Ang importante na ipaliwanag ko po sa inyo kung ano ba yung mga suitable, mga maibabagay po sa inyo. Okay? So ayan po. Ako, gusto ko good health.
And then at the same time, protection nga, mga anti-evil eye. Pangontra sa mga taong ano, may mga attitude problem. And then at the same time, may piyaw din. Pagkabilaan. Etong mga anti-evil eye, kahit saan nyo po ito suot, saan kamay. Dominant, kaliwa or sa kanang kamay, pwedeng pwede po ito. Okay? So yun lamang po, maraming salamat. At nagustuhan nyo po sana itong video na to. At napakaganda po talaga ang bibigat niya. Oh. Okay. Napakaganda po talaga niya itong mga design na to. Okay? So maraming salamat po. Sa mga gustong mag-inquire, bumili lamang po kayo or mag-PM lamang po kayo pag gusto niyo mag-purchase sa aking FB page. Just type Cosmic Gemstones at nandun na po lahat. Mag-PM na lamang po kayo. Thank you so much and God bless. Sana po ay nagustuhan niyo itong video na to. Bye!